Wow, sinong mag-aakala na hindi pala Korean ang magiging pinakasikat at pinakamatagumpay na K-pop idol ngayon? Oo, siya si Lalisa Manoban o mas kilala nating Lisa ng BLACKPINK. Mula sa simpleng batang mahilig sumayaw sa Thailand hanggang maging global superstar, grabe ang kwento niya, sobrang inspiring. Kaya tara, kilalanin natin ang buhay ni Lisa ng BLACKPINK. Si Lalisa Manoban ay ipinanganak noong March 27, 1997 sa Buriram Province, Thailand. Ang orihinal niyang pangalan ay Prampriya Manoban, pero binago ito sa Lalisa matapos payuhan ng isang monghe. Sabi kasi, magiging masuwerte siya sa bagong pangalan. At wow, totoo nga. Ang ibig sabihin ng Lalisa ay ang taong pinupuri. At ngayon, milyon-milyon na talaga ang humahanga sa kanya. Lumaki siya sa simpleng pamilya kasama ang nanay niyang sobrang supportive at ang stepfather niyang Swiss chef na si Marco Bruschweiler. Bata pa lang, sobrang hilig na niya sa sayaw. Lagi siyang sumasali sa mga local dance contest at halos laging panalo. Grabe, halata na agad na may stage presence siya. Naging miyembro rin siya ng dance crew na Wiza Akul, kung saan lalo pa niyang nahasa ang hip-hop at street dance skills niya. Inspirasyon niya noon ang mga K-pop groups tulad ng 2NE1 at Big Bang. Doon nagsimula ang pangarap niyang maging idol balang araw. Noong 2010, nagkaroon ng YG Entertainment Global Audition sa Thailand. Libo-libong sumali, pero wow, isa lang ang pumasa, si Lisa. Imagine mo, 13 years old lang siya noon, pero kitang-kita na agad ang galing niya sa sayaw. Pagkatapos niyang matanggap, lumipad siya mag-isa papuntang Korea. Grabe, sobrang tapang niya. Hindi siya marunong mag-Korean, malayo sa pamilya at sobrang hirap ng training schedule. Araw-araw siyang nagpa-practice ng singing, rapping at dancing ng halos 12 oras. Pero kahit pagod, hindi siya sumuko. Sabi pa nga ng mga trainers, siya daw yung trainee na unang dumarating at huling umaalis sa practice room. 6 na taon siyang nag-training. Wow! 6 na taon ng puro sakripisyo bago siya makamit ang pangarap niyang debut. Noong 2016, finally, nag-debut si Lisa bilang miyembro ng BLACKPINK kasama sina Jisoo, Jennie at Rosé. At siya ang unang non-Korean idol ng YG Entertainment. Grabe, history maker talaga. Sa debut song pa lang nila na Boombayah at Whistle, agad napansin si Lisa. Yung dance moves niya, sobrang linis at may swag.
Kahit di pa siya fluent sa Korean nun, confident pa rin siya sa stage. Yung charisma niya, natural lang, parang magnet ng camera. Tinawag siya ng fans na ace ng BLACKPINK kasi halos lahat ng role, kaya niya. Main dancer, lead rapper, sub-vocalist, visual, wow! All-around performer talaga. Bawat comeback nila, mas lumalakas ang presence niya. Yung stage aura niya, parang sinasabi sa lahat, "Ako si Lisa, tandaan mo to." Noong 2021, nag-debut siya bilang solo artist sa kantang Lalisa. Wow, sa loob lang ng 24 na oras, umabot sa 73 milyon views sa YouTube. Siya ang pinakamabilis na K-pop soloist na umabot sa ganong number. Sa music video, pinakita niya ang Thai culture niya, yung gold outfits, yung traditional elements. Grabe, world class talaga. Parang sinasabi niya, "Proud ako sa pinagmulan ko." Sumunod ang Money, at doon na talaga siya sumabog worldwide. Yung Money Dance Challenge, viral sa lahat ng social media. Halos lahat ng tao, mapa-Asia man o Amerika, sinayaw yon. Yung confidence niya, ibang klase, bawat galaw, may attitude. Dahil sa success ng solo songs niya, napatunayan ni Lisa na hindi lang siya parte ng BLACKPINK, kundi isa rin siyang solo artist na may sariling tatak. Bukod pa dyan, naging global ambassador siya ng Celine, Bulgari at MAC Cosmetics. Wow! Halos lahat ng luxury brands gusto siya. Sa bawat fashion week, palaging trending ang pangalan niya. Nasa harap ng mga runway, nasa covers ng mga magazine, grabe, from dancer sa Thailand to fashion icon ng buong mundo. Ngayon, si Lisa ay isa sa pinakamalalaking pangalan sa K-pop industry. May sarili na siyang label na Loud, kung saan mas malaya siyang gumawa ng music at creative projects. Tumutulong din siya sa mga charity sa Thailand, lalo na sa mga batang gustong mag-aral ng arts at music. Grabe, hindi lang siya talented, may puso pa talaga. At kahit sobrang busy, lagi pa rin siyang nakikipag-interact sa mga fans sa social media. Sabi nga niya sa isang interview, "I just want to make my country proud." At totoo yon, dala niya lagi ang bandera ng Thailand, pero pati buong K-pop world proud sa kanya. Wow! Mula sa isang batang mahilig sumayaw sa Buriram, Thailand, ngayon ay isa na siyang global superstar. Ang kwento ni Lisa ay patunay na kahit saan ka man galing, kayang-kaya mong abutin ang pangarap mo basta may passion, disiplina at puso. Kung gusto mo pa ng ganitong K-pop stories, huwag kalimutang mag-like, mag-comment at mag-subscribe.